Si Roberto Achero. Tagal na rin po ako nagtitinda ng dyaryo. Yun ang pinakahanap buhay ko talaga eh. So, yun nga. Sa edad ko ngayon, dito na ako nagkaedad eh, sa pagjadyaryo. Kasi yun, hanggang sa, yun, dito na ako.
Hello, JuanKada! Musta kayo? Andito kami ngayon sa Cartimar, Pasay para kilalanin, ilabas ang storya at hopefully mabigyan ng kulay ang buhay ng isa nating elderly beneficiary ng 1365 Cares.
Tay, gandang hapon po. Ano pong pangalan natin?
Roberto Lechero,
Roberto Archer. Ilang taon na po tayo?
61. Sa October 24, kasi malapit na yun.
Malapit na <laughs> malapit na po.
Magsi 62.
Ilang linggo na po? Magsi-62. Okay. Ano po pinagkakaabalahan natin, Tay? Trabaho po.
Newspaper. So, malinis na siguro yung mga 200. Ganon. Sa isang araw.
Kinakaya naman po, Tay. Kinakaya naman.
Kinakaya naman, okay naman.
Ano po ang kwentong laban ng buhay mo?
Mahirap, marami akong pinagdaanan. Talagang dumaan sa mga pagsubok. Pero napagtagumpayan ko naman. Kinaya ko. Kasi kailangan eh. 6 na taon na gulang ako nung ako'y mahiwalay sa aking mga magulang. Kasi ako nakatira ako noon sa Riles ng Tren kami nakatira noon. Sa mga magulang ko ay mga taga Tacloban. Ang natatandaan ko lang ang nanay ko, Emma Ledesma ang kanyang pangalan. So kung matutulungan ako, eh, salamat. So natira po ako sa bayan po ng Nayon ng Kabataan. Diyan ako nagkaroon ng edad, pinag-aral. Siyempre marami akong mga kasamahan diyan ng mga kabataan din. Hanggang sa na lumaki ako, pinaampon ako sa Bulacan. Nakarating ako ng Baliwag, Bulacan. Pinag-ampon sa akin. Pinag-aral din naman ako, kaya lang talagang hindi ko rin nakayanan. Siguro nakadalawang taon lang ako. At sa awa naman ng Diyos, nakapagtapos ako sa aking sariling sikap. Nagawa ko yung aking na nakatapos ng high school. Namasukan ako ng Ano sa kapatid sa Iglesia ni Cristo. So, kasi sila yung kumonvert sa akin, inakay nila ako hanggang sa yun. Naging Iglesia ni Cristo nga ako. Na ngayon eh, sa awa naman ng Diyos, ay natutulungan pa rin ako. Hindi ako napapabayaan ng Ama. Sa awa ng Diyos eh, malakas ang pangangatawan. At talaga namang may kaloob ang Ama para sa akin. Siguro, ito siguro, tinakda na rin ng Ama para matulungan ako. Hanggang sa ako'y nagkaedad na, umabot na sa ganitong edad, eh, hindi ko pa rin sila nakikita. Sana naman eh, makita-kita kami. Yun lang po ang tanging wish ko. Sana naman ay matulungan siya. Kaya nagpapasalamat ako sa mga naging panahon ko na kahit pa paano na interview nila ako para makarating naman sa mga minamahal ko sa buhay. Eh, yun ay parang malaking tulong na rin po sa akin. Sa akin, hiling ko lang naman sana hanapin ako at makapiling ko rin naman sila at yung mga kapatid ko. Apat kami magkakapatid. Ako pinakapanganay.
Oo.
So, hindi ko rin alam ang mga pangalan nila. Hindi ko na natatanda kasi 6 na taon ako talaga na hiwalay sa kanila. Yun lang po ang tanging hiling ko sa kanila. Sana makita-kita kami. Salamat din sa tulong niyo. Ito nga, eh, matulungan niyo ako. Yun lang po ang tanging hiling ko.
Ayun po. Tay, salamat na salamat po at gagawin po namin yung best namin dito sa Juan365 Cares na matulungan po kayo, mailabas yung storya nyo sa mga hindi pa natin alam na mga kamag-anak na hopefully makita nyo po ulit sila. Ayun lang naman po tayo.
Salamat.
Let's go! Nandito na kami sa bahay ni Tatay. Asan si Tatay ba?
Dahil lang down.
Yes.
One.
May dala kaming
Grocery.
groceries. Asan po si Tatay? Ayan, papasok na kami sa bahay ni Tatay Roberto. Dala ang aming munting
Regalo.
regalo. Hi, Tatay! Good afternoon po. Ano po? Hello, Tay.
Ito po yung, ay sige po. Saan natin ibababa?
Tay, konting regalo lang po namin to.
Ang tanging masasabi ko lang po sa 1365 Care, eh, napakaraming tulong na po ito para sa akin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa tulong nyo. At sana'y tulungan, gabayan pa kayo ng Ama para marami pa kayong matulungan. Ay, salamat sa inyong lahat. Yun lang po ang tanging masasabi ko.
Ngayong nailabas na natin ang kwento ni Tatay Roberto, balikan natin ang kanyang kwentong laban. Isang batang nakipagsapalaran sa Maynila kasama ang kanyang mga magulang na mula sa Tacloban. Umasang makapag-aral, makapagtapos, at guminhawa ang buhay. Isang insidenteng hindi inaasahan nang mawalay siya sa kanyang mga magulang nung 6 years old siya. Ngayon, matanda na, mahina na yung katawan. Pero tuloy pa rin sa pagkayod sa pagbebenta ng dyaryo. Isa lang gusto niya maging wish. Yun ay makasama at makapiling ang kanyang mga magulang at mga kamag-anak. Hindi dito nagtatapos ang kwentong tulong ng 1365 Cares kay Tatay Roberto. Kaya kung may kakilala kayo o kaanak ni Tatay Roberto, huwag po kayong mahihiyang mag-message sa aming page. At gagawin po namin ang aming best para makatulong at makapiling niya ulit ang kanyang mga kaanak. At sa inyo, JuanKada, kung may kwento kayong gustong ilabas o gusto niyo lang makipagkwentuhan, huwag din po kayong mahihiya. Kaya tara, kwentuhan tayo.